Itong si Karla Estrada ay nagde-deny. Vague ito, malawak, questionable. Hindi niya inamin alin ba doon ang hindi totoo.
Tila hindi kumbinsido ang showbiz columnist sa pahayag ng TV host-actress na si Karla Estrada kaugnay sa paghihiwalay ng anak niyang si Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Sa isang episode ng palabas na Cristy Ferminute, noong Lunes, November 27, sinabi ni Cristy na nakakalito ang pahayag ni Karla. Very vague ito, malawak, questionable, hindi niya inamin alin ba doon ang hindi totoo. Hindi ba totoo na siya ang nagdaldal tungkol sa paghihiwalay ng anak niya at ni Kathryn? O hindi totoo na nag-break na ang dalawa, sabi ni Cristy. Yun ang kailangang maturol ngayon ng mga Kathryn Daniel fans, di ba? Kailangan talaga, kailangan. Kaysa naman yung ganyan na ang hawak lang nila ay false hope na tuloy pa rin ang pagmamahalan ng kanilang mga idolo. Dagdag pa niya, magugunitang sinabi ni Cristy Fermin sa kanyang showbiz vlog, na Showbiz Now na kinumpirma ni Karla ang paghihiwalay ng KathNiel.
Hiwalay na po talaga si Daniel Padilla at si Kathryn Bernardo. Umamin na po si Karla Estrada sa isa niyang kaibigan na wala na, tapos na.
Agad namang tumugon si Karla sa pagsasabing hindi ito totoo. Ayon sa kanya, hinding-hindi siya makikialam o makikialam sa personal na buhay ng kanyang mga anak. Ito po ay walang katotohanan. Kailanman ay hindi ko panghihimasukan o pangungunahan ang personal na buhay ng mga anak ko.